Ang galing talagang papahid ng ba ng kumpare ko. Andiyan po yung bahay ng kumpare ko. Isa dyan sa pinakamalalaki niya sa mga kapitbahay na yan. Ayun! Bahay ng parang junior ko. Ayun, yung mataas na yun. Pinakikita lang po namin yung pinaghihirapan namin, hindi po para magyabang. Para maging inspirasyon kami ng mga kagaya nating mga manggagawa sa construction. Ito pong si Kakandolong, yung malalaking bahay na yan. Katabi namin. Hindi kanya yan. <laughs> Sa mga bayaw niya yan. Oh. Oh. Kasi yung iba eh, pagka construction worker yan, tingin sa atin madumi. Ah. Di ba panye, ano? Panye! <laughs> Ah, hindi nila alam yung construction worker. Ah, ganyan lang ang buhay ng construction worker. Ano nasabi mo, Kakandolong?
Ayos.
Ha?
Ayos.
Kajamingan.
Lagyan niya.
<laughs> Kaibigan, umuulan na dyan ha. Baka ikaw eh. Kinis agad doon, hindi pa naliliha yan. No?
Nakalock ko ng preno sa likod. Kaya, may, kaya nung kinakabit ko na yun, nalalaglag yung preno. Wala kasi lock. Pero kung hindi lock, hindi malalaglag. Kaya kailangan nakahigpit lagi preno. Tapos yung sasabi niya naman, eh, sa bandang taas, may nawawala yung goma. Kaya ang ginawa ko, binalasahan ko na lang. Kasi lagi may gas.
Ay, pare, alis ka ba? Ito naman, kasarap-sarap na upo ko. Yung kotse na sakyan mo, nakaupo ako dito. Huwag mo ako paalisin dito. <laughs> Sarap na upo ko dito.
Titingnan ko lang kung nahihirapan niya yung bata ko doon sa taas.
Nagmamarites ako kay Boyo.
Ah.
Pina... Pare talaga.
Magaling magpahid yung alaga ko na yun. Oh.
Papalitada?
Oh. Eh, lalagyan ng louver. Niya, pinalagyan ko ng design na yun.
Ay, yung guhit-guhit na yun?
Oo.
Design ba yun?
Oo. Louver yun, naka-louver.
Isang kotse. Hindi ah, yung ano din na Papa Boy. Ilang patong yan? Isa.
So, lima.
Papa, apat ba yung nakapa, apat na patong?
Lima.
Lima.
Ingat ka dyan, kakandolong. Ah, nandito po tayo ngayon sa aking bahay. Ah, pakikita ko lang po sa inyo yung ating mga pinaghihirapan kaya hindi tayo pwedeng mamagpahinga. Ayan yung aking kumparing magaling na magaling na mahusay pa. Ayan, oh. Hagod so good. So clean, so good. Oh. Oh, yung mga pinaghihirapan po natin sa araw-araw, dito po natin ibinubuhos. Oh. Dahil umuulan po sa labas, yung bahay po muna natin ang ating naayos. Nandito po yung ating isang kaibigan dyan, no? Ayan, no? Si Brother Carlo, ayan, no? Nagma. Ayan po. Oh. Nahihirapan ko lang po siya ng ano, konti. Pinalagyan natin ng design yung ating bintana o sa mga pader. Kaluber. Nakalimang patong po siya ng scaffolding. Oh. Kaya delikado po yung kalagayan ng ating kaibigan na yan. Oh. Ang ating pambato, nandito yung pambato natin, si Corne. Kung di nyo ina, ang ano, ayan, oh, hinahanap nyo, ayan si Corne, oh. Oh. Dalawang oras lang yung pinalitalaan niya, no? Dalawang oras, oh. Oh, galit na naman sa ating mga manonood natin niya. <laughs> Corne. Oh. Kasi huwag mo masyadong binibilisan, nagagalit sa atin sila. Dalawang... Baba tayo. Si paring Boy Sopas, oh.
Bakit? Parang Michael, antayin mo ako bukas. Babawi ako.
Dating pintor po yan, dating pintor. <laughs>
Bumaba po yun. Bumaba na po ang posisyon ko.
Dating pintor po yan. Ngayon, oh, kita yun, nagsusulandra, oh.